Ang aklat ng pahayag ay nagsasalita ng dalawang saksi. Sila ay lumilitaw sa isang panahon ng kaguluhan at pagsubok, na simbolo ng pag-asa at katotohanan sa isang mundong puno ng kadiliman. Ang mga tao ay hindi karaniwang tao. Sila ay pinalakas ng Yahuwah upang gumawa ng himala. Ang kanilang pagdating ay tanda ng katapusan, isang panahon ng digmaan at paghuhukom. Ngunit ang kanilang presensya ay isang paalala na hindi iniwan ng Yahuwah ang kanyang bayan. Ipinadala niya ang mga saksi upang gabayan at protektahan sila kahit sa gitna ng pagsubok. Mahalaga ang pag-unawa sa dalawang saksi para sa mga mananampalataya. Ang kanilang kwento ay nagbibigay ng pananaw sa plano ng Yahuwah at pag-asa para sa mga natitira, tapat sa Kanya sa pamamagitan ng hula at pag-aaral sa simbolismo ng mga tauhang ito, maaari tayong makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang kahalagahan at epekto. Noong mga siglo bago ang aklat ng pahayag, ang propetang si Jeremias ay tumanggap ng pangitain. Nakita niya ang dalawang olibo na kumakatawan sa dalawang pinahiran. Ang mga figura ay simbolo ng tulong ni Yahuwah sa kanyang bayan, na kumakatawan sa mga biyaya ni Yahuwah. Ang imaheng ito ay naglalarawan ng dalawang saksi ng pahayag, tulad ng mga olibo sa pangitain ni Jeremias. Sa gitna ng pambansang krisis, ang dalawang saksi ay nagdadala ng pag-asa at lakas sa mga mananampalataya sa mga huling araw. Ang kanilang presensya ay paalala sa mga madidilim na oras. Si Yahuwah ay tapat sa mga pangako at tutulungan ang mga nagtitiwala. Ang ideya ng mga saksi ay nakaugat sa lumang at bagong tipan. Sa kasulatan, tinatawag ni Yahuwah ang mga tao na magpatotoo sa kanyang katotohanan. Hinarap nina Moises at Aaron si Paraon. Hinarap ni Elias ang mga propeta. Man ang mga apostol ay naghayag ng ebanghelyo. Ang mga tao na ito ay nakaranas ng pagsalungat at pag-uusig, ngunit nanatiling matatag sa kanilang misyon, gaya ng dalawang saksi sa pahayag. Alam nila ang halaga ng katotohanan kahit sa mga pagsubok. Ang dalawang saksi ay simbolo ng temang ito, na nagsisilbing huling saksi sa kapangyarihan at katapatan niya sa panahon ng hindi pangkaraniwang pandaigdigang kaguluhan. Ang mensahe nila ay pag-asa sa isang mundong puno ng kasinungalingan. Sa pag-aaral ng mga buhay ng mga tapat na tao, Maari tayong makakuha ng mga aral tungkol sa tapang at pananampalataya sa harap ng pagsalungat. Nakatagpo sa kasaysayan ang kahalagahan ng puno ng olibo. Ang puno ng olibo ay may simbolikong kahulugan sa Biblia. Pinalago sa banal na lupain, ito ay simbolo ng katatagan at kapayapaan. Ang langis ng olibo, mahalaga noon, ay ginamit para sa mga pari at hari at sa mga lampara at simbolo ng pagpapagaling. Sa awit one hundred twenty-eight, ihinahalin tulad ng salmista ang mga bata sa mga olibo upang ipakita ang kasaganaan. Ipinapakita ng imaheng ito ang ugnayan ng puno ng olibo at ng pagkakaloob ni Yahuwah. Pagkatapos ng baha, kalapati bumalik kay Noah na may sanga ng olibo, simbolo ng pag-urong ng tubig at bagong buhay. Ang imaheng ito ay nagpapakita ng puno ng olibo bilang simbolo ng pag-asa at ng kasunduan ni Yahuwah sa tao. Sa Roma eleven, sinasabi ni Pablo na ang mga Hentil ay pwedeng isama sa puno ng olibo katulad ng Israel. Hindi nila pinapalitan ang Israel. Ang kaligtasan ay para din sa mga Hentil. Kahit ang mga estranghero sa Israel ay may parehong batas, biyaya at sumpa. Ang pag-unawa sa halaga ng puno ng olibo ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa simbolikong kahulugan nito sa dalawang saksi. Ang kanilang ugnayan sa puno na ito ay nagpapalakas sa kanilang papel bilang mga mensahero ng pag-asa, pagpapanumbalik at ang katapatan ni Yahuwah, nagliliwanag ng daan, mga puno ng olibo at mga tao niya. Gumagamit ang pahayag ng mga puno ng olibo at ilawan para sa mga tao ni Yahuwah. Dalawang puno ng olibo ang nakatayo sa isang gintong ilawan sa Zacarias chapter one point one six. Espiritu ni Yahuwah, nagbibigay ng liwanag sa kanyang mga tao. Ang imaheng ito ay tumutukoy sa dalawang saksi na itinuturing na mga puno ng olibo at ilawan. Sila ay kumakatawan sa tapat na nalalabi ni Yahuwah. Pinalakas ng kanyang espiritu para ipahayag ang katotohanan, tulad ng isang ilawan na nagdadala ng apoy. Ang dalawang saksi ay nagdadala ng liwanag ng salita ni Yahuwah na nagtuturo sa mga nawawala. Sila ang simbolo ng patuloy na presensya ng mga tao ni Yahuwah sa kabila ng mga pagsubok at ang kanilang pangako na ipakita ang liwanag sa dilim.
Mensahe nila ay pag-asa na nagtuturo sa totoo, katuwiran at sa huli ang biyayang nagliligtas ni Yahuwah. Ito ay mahalaga dahil ang Mateo dose ay tumutukoy sa dalawang saksi na babangon sa mga huling araw. Ang unang saksi ay Kurdistan, kung saan ang mga hilagang nawawalang tribo ng Israel ay nanatili sa Assyria ayon sa ikalawang Esdras thirteen. Alam mo ba sa siyensya, ang olibo ay nagmula sa Kurdistan. Ang mga gintong ilawan ay nagsasalita tungkol sa mga nawalang tribo ng Israel. Lumipat sa Pilipinas. Ayon sa ikalawang Esdras labintatlo, ang aklat ng pahayag na binanggit din ni Christopher Columbus sa kanyang mga tala, ang ginto ng Ophir at Hardin ng Eden ay ginamit ni Solomon sa templo para sa menorah at mga pader. At marami pang iba. Bilang lupain ng ginto sa buong kasaysayan, ang Pilipinas ay nagiging pangalawang saksi. Anim na libong taon ng mga mapa. Bagamat nalimutan na ng mga modernong iskolar, ipinapalagay na ito ay mga sinaunang propeta, ngunit hindi ito nakasaad sa teksto. Sinabi ni Yehusha, ang dalawang bulsa kung saan naroroon ang mga hilagang tribo ng Israel ay babangon sa mga huling araw. Hindi ito maaaring mga pagkakataon. Tingnan ang aming serye sa mga nawalang tribo, serye ng Ginto ni Solomon, at ang aming orihinal na long-form na video ng dalawang saksi para sa mga detalye habang pinapatunayan namin ang posisyong ito.